Welcome back to my channel, mga kapatid. Ano po si Robert, pinuputol na po niya ang puno ng kawayan. Dahil po sa pinapapatay ko na po. Dahil nga po sa madamo. Yan. Putol. Napaka... Robert, mahirap ba pagputol ng kawayan? Mahirap pa. Matigas ba? Paano ba simula? Para tinatagal mo yung mga siit, ano? Kaya mahirap po pala. Mag-intro lang muna tayo. Sa mga kapabs, yun po, marami pong tayo mga Pilipino ay maraming skill. Kaya po tayo, in demand tayo sa abroad dahil sa Middle East. Dahil po, marami po tayong mga trabaho na alam, magpiyon, magmason, lahat po, Pinoy, basta Pinoy. Maraming skill. Opo. Marami silang tayo dapat gawin, kayang gawin sa abroad. Tayo po halos lahat ang gumawa ng mga building sa Saudi nung araw, sa Middle East. Tama po ba mga OFW? Paps, nagpapagawa po ako ng bakod kay paring Apyong. Ate po siyang sandali habang siya gumagawa. Paring Apyong, kamusta ba ang buhay? Gaano ka na ba katagal gumagawa ng bahay, tsaka mga building, tsaka yung bakod? Gaano katagal na?
Ang tagal na pare. Tagal na. Puta.
Experience.
Eh, wala namang manggagawa rito kundi ako maggawa nung araw rito.
Ano ba experience lang?
Experience lang.
Tapos, nagturo mo sila.
Sila, nakasama ko ng mga turo-turo lang.
Ayun, gano'n po pala. Experience lang. Wala pong school. Pero may mga school din na kamukha ng BSU na nagtuturo ng pagkakarpentry, no?
Sa ngayon, for schooling, pero nung araw, wala pa rin for experience.
Oo. Nauna ka ba, ikaw yung mga ilang bahay na nagawa mo mula nung ikaw ay magsimula?
Naku pa, napakarami. Hanggang ang bahay nila parang Pepe Hilario. <laughs> Oh.
Ganun talaga. So, mahirap ba gumawa ng bahay o kailangan ng eskwela, sukat?
Oh, eskwela lang pare, eskwela, okay na.
Sukat, oo, tansya.
Basta na eskwela mo. Ang mahalaga, eskwela do bahay.
Pero mahal ang mga materials ngayon kumpara nung araw, ano?
Naku, napakamahal pa ang simento nung araw pare, maabot na ng mahigit 120, 120 lang.
Dati, nung akin napagawa eh, ano, 79, eh, 82.
Oh, eh nung kasalukuyan gumagawa kila paring Hilario ron, ang simento pare.
Eh, mas nauna ako sa paggawa doon kasi nung akin, ano, siguro eh, 1994 is 83, 82 ang semento kay Pantig, eh, Octo Lumber.
So, mabilis pong gumawa si paring Apyo. 3 araw pa lang po eh.
Tama nga ito eh. <laughs> Sabi ko.
Ito po yung aking nagpabakod po kasi ako eh. Mga kapaps, mga ano, ito po eh. Naglilibang na lang ko pare ito. Ito po yung mga anak ito eh, mga tapos na.
Ha? Ano, kunin mo yung metro ko muna, baka nabigla lang.
Naglilibang. Salamat sa iyo, paring Apyo, sa abala. Tapos ito, papabakod nga po ang si Adindo Santiago. Ito po, si Derek. Derek, gano'ng katagal ka na bang ano bang mason? No? Gano'ng katagal ka nang gumagawa ng mga bahay tsaka mga bakod, building? Gano'ng katagal?
10 years na po.
Tagal na, ano ba, experience lang, natutuhan. Mahirap ba maging mason? Mahirap ba? Hindi naman.
Mahirap po
Enjoy, enjoy, enjoy lang.
Tiyaga lang.
Tiyaga, tiyaga. Oh. Yan po si Derek. Yan. Medyo malaki-laki. Bumagsak po itong mangga. Pinicture ko po yung vlog na to para naman po. Okay. Ayan.
Wala, pinagsabi
Hinukay po nila at saka po sila na gano'n. 3 araw. Sa anak ko kasi, ano ko, padadala ko yung ano, papagawa rin ng ano yun, bakod.
Ah, sa anak mo.
Mahirap nga lang mo schedule si paring Apno, marami siyang tanggap. Ito po si Pinong, birthday nga. Happy birthday, Pinong. Gaano ba katagal bang gumagawa at taga-sinta ng bakod? Diba, mga 5 taon.
<laughs> Baka hindi lang. Oh. Tagal na rin.
Saan mo na to? Experience lang, sumasama-sama. Hindi ka nag-aral to, formal na carpentry. Yung sa may nag-aaral, wala na, no? Kasama-sama lang.
Sama-sama na sa tatapyo.
Natuto ka na. Pati building, mga bahay.
Pati si Pere,
Derek, natuto. Natuto, nakita ko si Cabo, parang sanay ka na rin mag-asinta, no? So, pagdating ng araw, Pino, ikaw na ang mga kontrata, ikaw na ang mapapalit sa tatapyong mo, no? Si Tatapyong, eh, not getting any younger anymore. So, para ba tumibay ang ano, kailangan ba yung kamukha ng ginawa sa bahay ko, nagbuhos pa kami ng dugo ng kambing. Halin nung araw, binigyan ako ng Tata Deo.
padugo. Ginagawang padugo.
Yung pinadugo, alam mo yung, palabas di ako yung naka-duty. Yung kambing, inuwi nila. Dugo lang.
Di ba?
Kaya lang, bigyan na ng Tata Deo yun.
Yung iba, pabili ng mga patay, tapos pinadudugo lang sa hukay.
Yun naman kambing, binigyan ng Tata Deo. Kilala mo, Deo Anyag, na tatay ni Octo Lambert.
Ay, kilala ko yun eh.
Oh, binigyan ako ng kambing, pinadugo lang. Tapos yung kambing, kinuha nila. So matagal na palang nag-ano si Pinong. Yun. Hindi ba matigas sa lupa nung inyong ano, hinukay? Balong.
Balong.
Yan. Semento, buhangin. Yan.
Valencia, ano?
Putol kawayan. Semento.
So, mga kapaps, mga kautoy, nandito lahat, aking vlog sa inyo ang paano ba maging sampiyon at paano ba yung kawayan. Dalawang topic na vlog. Hopefully nagustuhan ninyo. At kung inyo pong nagustuhan, subscribe ang aking video ito. Subscribe lang po kayo at like and comment below. Last po, dami na rin po yung notification bell para maabang niyo po. Salamat po. At yan, si Patrick papasok na. At mamaya mag-edit na ako. So, mabalos. Ayun nyo. Good.